Video mga lods. Diya katawa karon mga lods na tong flood control nga naa diri sa may Lubang, sa Barangay Casuntingan, no. Atong makita mga lods, kadako na kaayo sila agi. Ug dagko sad kaayo mga puthaw nga ilang gigamit, oh. Mo na ang backhoe mga lods nga gigamit karon nagtrabaho. Og nara ang gitas-on sa ilang kuan flood control. Og ang mga dikit-dikit nga kabilya mga lods, murag ila na gining giayog trabaho. Kay atong man gud niaging mga buwan mga lods, nalusnag man gud ning unahan ani tungod sa dako gid kayong baha. Maong pero karon naka-continue gyapon sila mga lods. Og makita nato mga lods unsa kadagko ang mga kabilya og mga dapat nga ilang gidapat, oh. Dara mga lods ang ilang gitrabaho. Sa nagkainit nga mga isyu ni ni flood control mga lods, siguro ko nga dili na gini siya substandard ang ilang gibuhat. Kaya makit-an nato mga lods sa video nga dagko-dagko naman gid mga kabilya ang gigamit nila. Di na gid basta-basta. Nya ang ilaha pag yung di, mga beam nga gigamit dagko kayo mga lods.